Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Mga kapolitika, atin pong pag-uusapan itong pagkaantala ng pag-uwi ni Ahtisa Manalo dito sa Pilipinas dahil supposed to be November 23rd ay nandito na sa Pilipinas itong ating candidate, third runner-up sa katapos lang na Miss Universe 2025 na ginanap sa bansang Thailand. So, na-delay, na antala yung kanyang pag-uwi dahil according dito sa mga usap-usapan sa social media ay pinigilan pa siya ng organization dahil di umano sa promotion. Kasi alam naman natin yung nangyari na ang mga balita ay pinigilan, hindi niya tinanggap yung award na Continental Queen ng Miss Universe Asia. Kasi last year is nakuha ito, nasungkit ito ni Chelsea, and then ngayon ay muling inoffer dito kay Ahtisa dahil nga pag sa Asia ka, kaya mong i-promote, meron kang capacity na ma-promote yung Miss Universe sa buong continent. So kinakailangan na yung kanilang ipapanalo ay isang powerhouse, popular at isang sikat na candidate, which is tamang-tama nga itong si Ahtisa. But unfortunately, ay tinanggihan po yun ni Ahtisa for certain reason. And I believe na syempre siguro is may hinanakit rin siya dito sa Miss Universe dahil she believed on herself, yung kanyang kakayanan, yung kanyang pinakita doon sa competition ay parang nabaliwala lang dahil meron na nga predestined na winner dito sa kanilang edition para ngayong taon. So yun mga kapolitika ang pinaka-latest. At isa pa sa nakadagdag na nga inis ng mga Pilipino dito ay in-extend na naman nila itong pabutuhan dito sa kanilang app, itong tinatawag lang na Most Beautiful People daw. So gagastos na naman, iniinganyo naman, kinukumbinsi na naman ang mga Pilipino na bumoto daw or manood ng ads doon for free sa kanilang app para manalo daw ang ating candidate dito sa kanilang pa-award na naman. Let the universe see our beauty. Your vote is the Pinoy light. The voting for the Most Beautiful People category is still open until 12 midnight later tonight. This category celebrates the true beauty of the Filipino who embodies compassion, kindness, and impact. Through your votes for the Philippines, the Miss Universe will honor our nation that uplifts each other and make a meaningful difference in the world. Let the Filipino voice be counted. Let your support shine. Voting for Most Beautiful People ends later at 12 midnight. How to vote? Download and sign up on the Miss Universe app. Buy votes or watch ads to earn free votes. Vote for the Philippines in the Most Beautiful People category. So dahil sa nangyari doon sa Miss Universe at yung naging resulta na very controversial mga kapolitika, ang sabi ng mga Pilipino ay next year daw 2026 ay hindi na daw talaga boboto ang mga Pilipino dito sa kailang mga sistema na kung saan ay pinapagastos lang ang mga tao pero meron na pala silang winner. So the point is, ano ba ang silbi ng competition kung Simula't simula pa lang ay meron na pala silang winner na kukoronahan. So sana is appointment na lang. Actually, it is no longer a competition but it is already an appointment. So last year, ang appointment rin is kay Denmark, and then ngayon ang appointment is dito naman kay Mexico. So very biased mga kapolitika at napaka-unfair doon sa mga bansa na naglaan ng kanilang oras, ng kanilang effort, ng kanilang panahon, pagod at puyat para lang dito sa so-called competition na tinatawag nila. Pero it is just a facade kasi ang katotohanan ay luto na pala ang labanan bago pa nagsimula ang kanilang beauty contest. So yun ang realidad dito sa Miss Universe. So mga kapolitika, talagang nadismaya at disappoint at we can expect next year na hindi na boboto ang mga Pilipino, hindi na sila mag-aaksaya ng panahon, oras at ng kanilang salapi para dito sa kanilang tinatawag na botohan kasi it's useless. Tama yung sinasabi ng mga Thai na hindi sila bumoto kasi it's a waste of money dahil alam na nila kung sino ang maging winner. So sana ganun at siguro mga kapolitika, bawas-bawasan natin yung pagiging panatiko kasi marami ng mga warning, di ba, na lutuin yung competition, pero tuloy-tuloy pa rin naman tayo sa pagboto. Okay lang yung mga free votes, pero doon talaga sa mga gumastos ng, meron nga ako nakita 30,000 yung binoto niya, yung ginastos niya. So imagine kung gaano kalaki at milyon-milyon yung mga bumoto na mga Pilipino. Imagine kung how much money they earned from Ahtisa Manalo, and then bigyan lang siya ng mga pa-award-award kuno para kunwari ay na-appreciate at na-recognize yung effort ng mga Pilipino. Okay lang siguro kung yung ipinanalo nila is nakita naman natin na deserve. So walang issue doon. Pero kung yung nakita natin is very poor at very weak yung kanyang performance, but at the end is siya pa yung nanalo, ay sa tingin ko hindi na worth it ng ating pagtitiwala itong organization. Okay, so yun ang aking maging reaksyon at ang aking masasabi dito sa mga comment ng ating netizen na kung saan ay iniengganyo na naman yung mga Pinoy na bumoto dito sa kanilang app. At yung sinasabi nila na pinigilan daw muna nila si Ahtisang umuwi sa Pilipinas para i-promote daw yung organization. Ano po mga kapolitika ang inyong maging reaksyon sa mga balitang ito? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.